So ayan mga bossing, bali magandang tanghali po sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in sila sir ay galing ng Nasugbu, Batangas.
Nasugbu, Batangas.
Bossing ka ba kami gusto lang muna kayong batiin or shoutout para makabawi sa vlog.
Out, Triskelion, Malapad na Bato Community Chapter, Capitalist mga tol.
<laughs> Yan. Boss.
Isang mapagpalang araw sa mga taga Nasugbu, sa aming butihing mayor at vice mayor at sa aming kapitan, Pablo Lito de la Vega.
Yan, boss. Magkano tawag nyo? Baka madadagdagan nyo yung one sixty. one sixty-three.
Ba babawas mga kabos ng pang diesel sa one sixty at talagang wala na.
Aray ko! Yan, wala na talaga.
Wala na pira-pira, boss.
<laughs> Wala na talaga, boss. Kahit one sixty-three.
Ay, talaga boss, wala na. Talagang
Dalawang libo lang talaga kikitain namin sa one sixty. one sixty-three para lima.
ihingi pa nga ako sa'yo ng pang diesel, boss.
Aray ko na bukas ang papatay ako kay Darwin Nenta. <laughs> Boss, di nyo talaga madadagdag yung one sixty?
Wala na. Talagang wala na, boss.
Sagad na talaga?
Sagad na sagad na. Kaya tunay, oh,
Pag binigay ko ba magiging masaya kayo?
Ah, super.
masaya, masaya.
Gano'n nakatagal na nanonood kay A C para alam lang din nila.
Tatlong taon, ganun. Doon pa sa unang garahe pa, boss.
Mga subaybay talaga. Istorya, ano ba sa bagagamitin?
Yan.
O, ba, ano bang istorya?
Ayan, ang, ang,
Paano first, ano ba yan?
Okay.
ang anak ko, nagbintalaan ng baka para sa makita
Okay.
Ay, ganun.
at makabili sa iyo ng sasakyan.
Sobrang solid, no?
Sisikat na kayo sa amin.
<laughs> Ito na nga mga boss, dinudurog na ako ni boss, kaya kailangan makabawi sa vlog. Boss, di ka na talaga maawa sa naghanap buhay.
Inom muna kayo. Inom muna kayo.
<laughs> Boss, di ka na talaga maawa.
Wala na talaga, sagad na.
Naka, matagal ka na nakasuporta sa A C.
Wala.
Ano masasabi mo sa mga basher at haters ko?
Um, laban lang ng mga patas, tol.
Yan.
Kailangan natin kumayod din talaga, hindi yung puro ganyan lang. Kailangan, kailangan.
Tanggalin ang inggit sa katawan, ba? No, boss?
Yun.
Ah? Boss!
Salamat, boss. At nagpapasalamat at ibibigay mo sa amin. one sixty, bawasan mo pa nga ng konti pang diesel.
Ah, one sixty para sa ating crosswind, mga bossing. Kita nyo naman yan, ha? Tunay yan. Tayo naman ay baryahan lang. Goods na tayo dyan, mga boss. Bossing ko. Hindi ka na talaga maaawa kay Kuya A C.
Wala na po eh.
Talagang sagad na, sagad na.
Sagad na talaga yun. Sagad na talaga.
Oo, oh, sagad na.
Hanggang buto na yun.
May mangungutang pa nga doon sa driver.
Sa driver.
Ng limang libo. <laughs>
So ayan mga bossing ko, bali natawad sila sir ng one sixty thousand para sa ating crosswind. Patay na naman tayo kay lowered nento. Sige na, sige nyo na yun. one sixty para makabiyahe na kayo.
Thank you. Thank you, thank you.
So ayan mga bossing, bali papakita ko lang muna sa inyo. Ito, kitang three mil. Wala sahod tong dalawa na to.
Ano nangyari?
<laughs> one sixty.
Kay Darwin?
<laughs>
Patay <laughs> Iyak! Iyak! Iyak!
Shoutout mo muna. Hindi.
Shoutout kay Darwin! Iyak!
Ayan ang sinasabing business, di ba?
Ah.
Business, eh, ito naman, makapagpaikot lang si Darwin Nento. That's business, mga boss, ha? Hindi kami laging may kinikita dito. Para lang din masaya uuwi yung mga buyer. Legit, boss. Tunay na buhay yan. Binigay lang natin for only one sixty, ha? Naka-diesel ka na na two thousand seven model. Manual transmission, tapos sariwa pa loob niyan, mga boss. Ayan. one sixty lang.
Hmm, sold na. Receive na lang natin payment nila. Ayan na.
Basta tawagin ko lang yung nadika ko dito.
Okay, boss.
Kasi gusto ko rin makita eh.
Sino sila?
Itong nadika ko, isa-isa itong nadika ko magandang ito. Talagang may tapang dahil.
Ha? Ano ba yan?
Kaya lang ipapakita ko naman sa akin nadika. Ate mo naman.
Oh, nagtatago sila eh. Nagtatago eh. Hello po. Hello.
Talagang gusto. Ay, gusto gusto ko rin makita.
Hello po.
Sabi ko, wag lang ibigin. Talagang yung nadika ko, baka mapasa iyo pa. Eh, putang na.
<laughs> Eh, ayan, buyer from uh, Tiga Nasugbu, Batangas po sila mga boss.
Hindi na kami.
So ayan, madam, baka may gusto lang po kayong batiin or shout out. <laughs> Sige na, baka may babatiin lang kayo. <laughs> Sige na, baka may babatiin kayo. <laughs> Sige na. <laughs> Eto. Baka may babatiin ka, madam. Ang ganda-ganda naman ni madam, oh.
Abay, akin. Ay, akin yan ha.
Asawa mo, madam? Ay, boss, asawa.
Ah.
Uh,
Hello po, sa taga Nasugbu.
sino pa?
Ay, sabi ko may gusto makita.
Jerry, asa na?
Ikaw baka puta na sumama.
Ah, ang hirap kasi.
<laughs> Sige na.
Oo. Hindi, okay na.
Hello, pare.
Okay na. Ilan taon ka na, madam?
Okay na. forty-two.
Hindi halata, oh. Ah,
Ha?
forty-one pala, forty-one.
batang-bata ang pormahan ni madam, ha?
Ha?
Madam, baka may babatiin ka lang po.
Pare, hindi ko marinig.
Wala.
<laughs> Wala na?
Hindi na kami kay Sigarat.
So, ayan, mga bossing ko.
Nagtatawaan pa ng ano, ng sasakyan.
<laughs> Bali, uh, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta.
Ah.
Lalo sa mga solid supporters natin, mga boss.
Panoorin mo, A C Garage.
Ayan, oh.
Para ano, follow mo.
Madam, wala na talaga?
Sa akin nga po.
Sino pa?
Si, ah, sa aking anak.
Ilan balak mo, madam?
Tatlo.
Hindi halata. Talagang tunay nga, boss, ah. Talagang, gaano na kayo katagal ni Goban?
Ay, ko sa iyo. Ay. Pinikot ako niyan eh, ano na, twenty-three years na kami mag-asawa.
twenty-three years?
Oh. Pinikot ako niyan.
Okay. <laughs> Boss, maraming maraming salamat, ah. Madam, thank you so much, ah. Ayan, binigay ko na. Boss, napasaya naman kita.
Super, super.
Anong nararamdaman mo ngayon?
Saya.
Ito.
Tunay ba?
O, tingnan mo yan, pinagbilhan niya ng baka.
Mm.
Boss, congrats. Thank you so much, ah. Thank you so much. Madam, thank you so much. Ah, so pretty din si madam, oh.
Oh, naiyak.
So, ayan mga bossing, bali receive na lang po natin payment nila, boss. So, ayan, kitang coins, okay na tayo dyan. Bawi na lang sa sunod na unit. So, ayan, thank you so much po, ah, madam, ah. Always smiling, ah. <laughs> So, ayan mga bossing, bali gagawa na lang kami ng acknowledgement para makabiyahe na po sila. Boss, thank you so much po. Boss, congrats! May auto ka na! Na... Ay, lisensya mo pala! Si bossing ko, oh. Boss! Na napasaya ka pa ni Idol A C, ano?
Good, suabe. Super.
<laughs> Eh, alam niyo sabi ko sa'yo, pagka mga napunta dito, hindi po pwedeng hindi uwing nakangiti. <laughs> Eh, tinatawag na tulog ka na, nakangiti ka pa. <laughs> Congrats, boss! Solid, solid. Boss, may tanong pa pala ako isa. Mas gwapo ba si A C sa personal?
Super.
Ayun, salamat.
Idol.
<laughs> Thank you, boss. Thank you. Yeah, sold for only one hundred sixty thousand. May Isuzu Crosswind na sila.